Ako na! Lilibre ko na kayo. Ilan?
Magkano ba yan?
Two, four, six. Yoga.
Ay, sakto fifty-anim.
Ipan?
fifty-anim.
Sa, ba, sa.
Ay, puyang ba yan?
Ay, maliliit.
Turtle.
Anim fifty ata ay nakalagay doon.
Ay, walang malaki.
Oo.
Malaki. Dito na yan.
Ay, kala ko na.
Ito yan. Ito,
Oo.
Ano yun? Ito niya, mamaya pupunta kami.
Parang, ano, butter ata yun.
O, yan muna. Yan ba?
Ang alin?
Oo, pwede na. Bago umuwi.
Hindi maingay.
Hindi
Nagsabi ng, oo, bibili tayo. An ano? Anim.
fifty. Ano na lang? Tagpi fifty na lang tayo.
Anim? Ang dami nun ba, Chuy? Kakain tayo dun eh.
Titingin lang natin. Ay, oo nga, one hundred. Tayo.
好。
Oo nga, kasi may tigigisa ako, lugi. Ito na, ito na, one hundred naman eh. May kung ano na lang sa oo. Ito na. Pwede, pwede di ko na ibigay. Kaya ko na lang ibigay. Uy, hawakan mo to, baka maiwan ko na. Siyempre, mana naman. Oo, sa, pumunta na, pumunta na lang tayo dito para maghanap ng maghanap.
Maghanap na maghanap. Busy.
Ah, malaki din.
Mm-mm. Ano, mataba-taba din, pero maliit lang. May palaman. Parang may nilagay siyang palaman.
Ano, yung butter.
Butter ba yun? Oh, cute oh. Turtle. May may-ari ata niyan.
一百啊，给你做那个卡斯达，卡斯达六个啊，巧克力六个，OK 吗？
Custard. Yogi. Ay! Ka anim na custard, anim na chocolate.
Okay
哦，OK，好。
Kay, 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 kay. Turtle.